Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Ruiza's Kitchen. So ang ating video for today ay gagawa tayo ng steamed glutinous rice cake. Ayan po. Napaka magandang idea nito sa Pasko. So ayan, start na tayo. So ayan po, meron tayo ditong 2 cups of glutinous rice. Meron tayong 1 can of coconut milk, 1 1/2 cup of condensed milk. Ayan, haluin lang, pagsama-samahin mabuti at para ma-dissolve mabuti yung ating rice na glutinous. Ayan. And then, naglagay din tayo ng dalawang itlog at siyempre vanilla. Ayan, para magmukha siyang talagang cake. After natin siyang haluin mabuti, paghahatiin natin yan sa dalawang parte, dalawang bowl para yung isa lalagyan natin siya ng ube flavor para naman magkaroon ng konting design ang ating gagawin na steamed glutinous rice cake. So ayan po, haluin lang ng mabuti and then naka-ready na ang ating ginawa na caramelized na sugar, ayan, sa ating molder. So ayan na, after that, ibubuhos natin siya at sasalain para naman maging pino yung ating cake. Ayan. So sinala muna natin siya. Pinagsama natin yung kulay na ube at saka yung kulay normal. Ayan. So ayan, paghaluin lang ng konti para magkaroon siya ng design. So ayan po, napakadali lang po nitong ating recipe na to at napakagandang idea sa Pasko. So ayan, steam lang natin siya ng 45 minutes. Ayan. In 45 minutes po, ayan, tapos na po ang ating glutinous rice cake. Ayan, napakadali lang nitong gawin. Ayan, napakasarap at napakasimple. So ayan, ready na. Ilalagay na natin sa ating plate. Ayan, para lang pong leche flan yan. Ayan, or custard cake. So ayan, ito naman glutinous. So ayan po, please, please po, like, comment, and share sa ating Ruiza's Kitchen. At kung di pa po kayo nakasubscribe, please subscribe. Thank you for watching. So, optional lang po ito. Lalagyan nyo ng latik or kahit hindi na. Ayan, masarap din siya pag may latik. Hindi ba? Napakasarap niyang tingnan. Yummy, yummy. Bye-bye!